Isko! Ayan, ang Vice Mayor Chi Atienza, Congressman Joey Uy, at ang mga konsehal Joel Lou Veloso, buhay ka pa? Kaloy Castañeda, kasamahan ko yan sa KB, dating SK. Pero ngayon SK pa rin, Sangguniang Katandaan. Aray ko po, Doc Mercado, Kid Marasigan, Christian Joey Uy, kumusta na kayong lahat? Nako, magandang gabi. Talaga naman tuwang-tuwa ako. Andito na naman, balik-balik tayo dito sa Pandacan, teritoryo ng aking pamilya, ng aking nanay, na likas na talagang taga Maynila, kasing tapang ni Yorme. Laban sa kamangmangan, nag-aral ng todo-todo, linabanan ang kahirapan at talaga naman nagsumikap, linabanan ang katiwalian at nagtagumpay. Yorme, idol natin. Pero sadyang mahirap ang buhay ngayon, aanhin ang pag-ibig na wagas kung walang pambili ng bigas. Nako, aanhin ang pagmamahal kung lahat ng bilihin ay nagmamahal. Pambihira talaga. Ang hirap ng buhay ngayon, kailangan magsumikap na talaga. Sino rito ang dapat mga tulungan, ang dapat yung talagang nangangailangan? Nako naman, wag naman palakasan yung mga akap-akap na yan. Ano ba yung ayudang yan na pinagmumudmod sa Pandacan? Tigilan na. Nako, kung may akap sila, kami naman dito ay may halik. O, di ba? Laban kayo. Sino rito ang mga solo mommy, ang mga nanay, nanatay at tanay? Naku, tulungan natin ang mga solo mommy sa kabila ng Magna Carta nila. Alam naman natin na kulang na kulang pa rin ang kinikita dahil solo flight nga, walang inaasahan, walang sustento, wala pang panahon. Minsan, masaya na rin ang tigang. Go! Ayan. Sino rito yung mga lolo and lola, seniors na? O, di ba? Ang mga seniors, sa wakas, meron na tayong binibigay na social pension sa ating mga seniors. Nahanapan ko yan ng pera, 2024 hanggang ngayon, 1,000 kada buwan sa pinakamahihirap na seniors. Konting tulong para sa pagkain, gamot at lahat ng kinakailangan. At siguro alam din ninyo yung Centenarians Act. Ibig sabihin, yung mga aabot ng 100 taon. Eh, iilan lang naman yun. Eh, nagkakasakit na, nagkakaproblema na. Kaya ngayon, may regalo na yung 80 anyos, 85 years old, 90 at 95 years old. Konting pagkilala sa kanilang pag-alaga, pag-aruga sa atin. O, di ba? Ang ating minamahal na lolo and lola. Palagapin natin yan para pati naman yung mga severely challenged PWD, tulungan natin. Yung mga market vendors na konting-konti ang kinikita, lahat yan bigyan natin ng pantawid sweldo. Wala nang palakasan, wala nang naglilimos, kundi tuloy-tuloy na tulong na sinsero at taos-puso. Di po ba? Tama ba yon? Nako ha? At ang problema, kung matindi ang mabuhay, napakamahal, mas lalong malala magkasakit. Sana magkaroon na tayo ng mga specialty hospital. Yan ang pangarap ng nanay ko, ang ating dating First Lady Imelda, na nagtatag ng ating Philippine Heart Center, Lung Center, Kidney Center, Children's Center. Lahat yan ipatayo natin kasama ng Team Yorme, Yorme's Choice, dito sa lungsod ng Maynila. Para hindi na susugod sa kung saan-saan ospital, dito na mismo may specialty hospital tayo. Tama po ba yon? Dahil ang hirap magkasakit. Higit sa lahat, kung matindi magkasakit, mas lalong luho na mamatay. Ano ba yan? Talaga naman ang ating mga kababayan, nagluluksa na, nag-iiyakan na, namatayan na, naku po, namomroblema pa sa pambayad ng panlibing. Kaya kinakailangan ilibre na natin yan para sa mahihirap. At meron na akong panukala dyan, magiging batas na, hanapan na lang ng pondo na maibigay yan sa ating mga mamamayan. Nako, deserve natin ang lahat ng serbisyo sa lungsod ng Maynila. Deserve natin ang the service sa City Hall, the service sa Senado. Sulit Senador po, 39 pesos only. Ano man ang problema, ay may solusyon. Ay may solusyon po, numero 39 sa balota. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang Maynila! Mabuhay ang Yorme's Choice! Palakpakan po natin ang tropa.
Maraming
At sa mga pagkakataon pong ito, bago ko po ibigay sa inyo ang ating susunod na tagapagsalita, sabay-sabay muna po nating panoorin to. Sadyang napakapalad nating lahat sapagkat kasama na po natin ang ating magiging boses sa Senado, ang tagapagtanggol ng mga batang Maynila, ang Number 39, palakpakan po natin, Senadora Imee Marcos!
Magandang gabi, Tondo! Kumusta kayong lahat? Naku naman, nandito ang babalik na Yorme Isko! At narito rin ang ating Vice Mayor Chi Atienza. Andito rin si Congressman Carlo Lopez. Bongga-bongga mga konsehal, kumpletos recados. At tuwang-tuwa po kung makapiling kayong lahat, ang kababaihan. Happy Women's Month! Andito tayo. Ang titibay ng mga ale. Hindi natin tinag ng ulan, ng init, walang pakialam. Ano nga ang sabi? Ang malalakas na kababaihan katulad ni Chi, todo-todo ang women empowerment. At anong pakialam ko na wala akong date? Basta marami akong datong para sa due date ng kuryente. Anong pakialam ko na walang ka-holding hands? Basta limpak-limpak ang aking cash on hand. O, di ba? Kayo talaga, puros kalokohan. Pero tunay na tunay, andyan ang ating Women Empowerment, Women's Month. Nandito tayo sa Tondo kung saan unang sumiklab ang apoy ng himagsikan. Dito sa Tondo, kung saan nagmula ang ating mga bayani, Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Raja Lakandula, Macario Sakay. Andito ang tapang, ang paninindigan, ang pakikisama at utang na loob. At ang ating modernong bayani ng Tondo, anak ng Maynila, ang babalik, Yorme Isko! Palakpakan po natin. Tunay na kinatawan pagkat siya'y lumaban sa kahirapan at nagsumikap. Lumaban sa kamangmangan at nag-aral ng puspusan. Lumaban sa katiwalian at tanging natagumpay. Yan si Yorme!
Kaya tunay na anak ng Maynila at pinagmamalaki ng Tondo. Dadalhin po natin sa Tondo, dadalhin sa Senado ang lahat ng hango sa Tondo. Ang tapang, ang paninindigan, at sana'y tulungan ninyo ako na maibaba ang presyo ng ating bilihin. Aanhin ang pag-ibig na wagas kung walang pambili ng bigas! Nako, talaga naman! Kaya nga, tulungan tuloy-tuloy ang ating mga magsasaka na ibagsak ang presyo. Hindi importasyon ang solusyon, kundi pagtibayin ang ating magsasakang Pilipino. Yan ang importante sa ating mga kabataan. Nako, mag-aral na kayo ng lahat ng technology, ng engineering, mag-online racket kayo. Higit sa lahat, mag-creative industries. Kasi yan din ang pinagmulan ng artista na ating bidang-bidang Yorme. Diyan tayo talaga naman apakagaling ng taga Maynila, malikhain, may sining, may diwa, may puso. Sigurado ako kayang-kaya ng ating mga anak yan. At higit sa lahat, alam naman natin ang hirap ng buhay. Kung mahirap mabuhay, mas lalong mahal magkasakit. Nabanggit na ang mga ospital, andyan yung mga ospital ng nanay ko. Ang luma-luma na ng Philippine Heart Center. Ang luma-luma na ng Lung, Kidney and Children's Center. Pero napapakinabangan pa rin. Maglagay na tayo ng specialty hospital dito mismo sa lungsod ng Maynila. Pagkat yan ang sinasabi niya, zero balance sa mahihirap. Karapat dapat lamang deserve natin yan. Higit sa lahat ang pantawid sweldo para sa tunay na nangangailangan. Hindi ayuda, hindi limos, hindi barya-barya na palakasan at pinupolitika. Tulungan ang nangangailangan. Nagawa na natin to yung social pension para sa mahihirap na lolos at lolas. 1,000 kada buwan para sa gamot, pagkain at iba pa. Pinalawak na natin ang Centenarians Act dahil iilan lang naman ang makakaabot ng 100 taon. Kaya bigyan na natin 80 years old, 85, 90, 95, tatanggap ng regalo para sa taon-taon nilang pag-aalaga sa atin. Dapat lamang mahal natin ang ating mga Lolo at lola, higit sa lahat, saan kayo lugar, mahal mabuhay, mahal magkasakit, mas lalong luho ang mamatay. Kaya libreng libing po, may bago na akong panukala, pondohan na natin, nag-iiyakan na yung tao, namatayan na, namomroblema pa kung saan kukuha ng pambayad ng libing. Ano ba naman ito? Palagay ko, ang pangarap ng Pilipino, ng taga-Tondo, ay simple at payak lamang na magkaroon ng sapat na pagkain sa hapagkainan, makapagtapos ang isang anak, may kahit papano may tahanang inuuwian. Napakasimple lang. Deserve po natin ang simple at payak na pangarap na yan. Deserve po natin ang the service sa siyudad ng Maynila, the service sa Senado. Sulit Senador po, 39 pesos only. Imee Marcos po, ang ating problema laging ay may solusyon. Imee solusyon po, 39 sa balota. Maraming salamat. Mabuhay ang Tondo! Mabuhay ang Maynila! Mabuhay si Yorme! Magandang gabi po.
Maraming maraming salamat po, muli po. Huwag na huwag po natin kalilimutan sa hanay ng mga senador, ang number 39, Senadora Imee Marcos!